Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroon. Magbabasa ulit tayo. Ma, pwede magtanong. Pwede lagyan ng condensed milk ang tahong ng babae kasi gusto ko po na mas sweet and sour ang lasa. Super sarap niyan sa akin eh. Ang ating <laughs> sender ay isang lalaki. So ang tinatanong niya ay kung pwede nga ba daw lagyan ng tahong ng condensed milk. Ayan, grabe naman yung ating sender. Para sa atin at magbibigay tayo ng opinion tungkol dito sa ating sender kasi masarap daw sa pakiramdam kapag nilalagyan niya ito dahil sweet and sour ang kanyang paborito. Siyempre pwede naman po. Pero lagi niyong tatandaan, wag lang ilalagay ang condensed milk dyan sa loob ng puwerta ng isang babae kasi masama po yun. Baka magkaroon ng infeksyon kapag once na napapasukan sila sa loob. Kung gusto mo talaga na magkakaiba na foreplay, mas maganda pwede nyong ilagay simula leeg hanggang siopaw hanggang sa pinakagitna ng isang babae. Pero pag nyo lalagyan sa pinakaloob ng puwerta ang isang babae kasi magkakaroon ng problema yan mga kasawi. Kaya kung gusto niya talaga at hindi niyo mapigilan ang ganito, why not? Pwede naman. Pero yung pinakamaselan, pagdating sa gitna ay huwag niyo pong gagawan. Kasi pangit po ito, magkakaroon ng problema ang inyong mga asawa. At sa mga kalalakihan na ganito yung iniisip, gusto nila mas maraming foreplay, wala namang problema as long as nagiging safe ang inyong asawa sa pagpo-foreplay ninyo ay wala naman pong magiging problema ito. Kailangan kapag ginawa nyo ang ganitong foreplay ay mag-research muna po kayo kung ito ba ay pwede or safe ba ito sa asawa ninyo. Siyempre maganda naman talaga na iba't ibang mga foreplay ang ginagawa ninyo na magpartner. Pero isipin mo din yung kaligtasan ng inyong mga kapareha. Kung talagang ito ba ay safe, why not? Pwede mong gawin. Pero kung hindi naman safe, ay wag na wag nyo nang gagawin para naman hindi magiging critical ang inyong asawa kapag once na nag-foreplay kayo ng hindi maganda, diba? Marami naman kasing foreplay na paraan na pwede kayong masiyahan at mai-enjoy ninyo. Mag-research lang kayo. May mga app naman na pwede na andyan na talagang pwede ninyong panooran, pwede ninyong makuha ng idea para naman mas okay ito kapag once na in-apply ninyo na mag-asawa sa inyong sarili, diba? Lagi niyong tatandaan yun. So yun lang po mga kasawi yung ating suggestion tungkol dito sa ating sender. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niya sa akin sa walang sawang pag-share at pagko-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayong mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.